Hello guys, good noon.
Good noon mga idol.
Nagluto ako ng gulay kanina na pitsay na hiniwa-hiwa ko tapos linagyan ko ng sardinas.
Kain tayo ng pananghalian. Luto ako ng uh, ginisang pitsay na may sardinas.
Yan ang ulamin ko ngayon pananghalian kasi wala akong maluto. Yan na gayang linuto ko, ginisang sardinas na may pitsay at saka kanin. Ito ang kakainin ko ngayon pananghalian. Kasi nasarapan, masarap kasi yung kumain ng gulay na may sabaw. Mayroon din akong isda na prito yung pero walang sabaw, kaya naisipan ko magluto ng sardinas at saka pitsay. Halika kayo guys, kain tayo. Bago tayo kumain, kailangan natin manalangin muna sa blessing na binigay ng Panginoon sa atin. Kaya pasalamatan natin siya kung ano ang mayroon tayo na binigay niya sa atin. Kailangan pasalamatan natin siya, malaki man o maliit na blessing na binigay sa atin. Dapat magpapasalamat tayo sa, sa Panginoon kung ano ang meron tayo ngayon na kinakain natin. Halika kayo guys, kain tayo. Samahan niyo po ako sa pananghalian ko ngayon. Yung ulam ko, uh, ginisang sardinas na may pitsay at saka sinalagyan ko ng sabaw konti pero mayroon akong sabaw-sabaw. Ito po ang kakainin ko ngayon pananghalian. Yung kalahati, iulam ko naman mamayang gabi para makatipid. Kami dito sa abroad kapag uh, wala ang luto yung kusina, kami ang nagluluto. Binibigyan kami ng allowance sa pagkain. Kaya ito lang muna kakainin ko, pitsay at saka sardinas para mayroon akong sabaw kasi ang gusto ko palagi araw-araw mag uh, kain mayroong sabaw. Kapag magbukas ng kusina namin, wala nang sabaw, palagi naman tuyo ang kinakain. Mga, mga pritong manok, roasted, uh, grill na manok, at saka karne, pritong isda, yan ang kinakain, walang sabaw. Kaya ngayon, puro gulay ang kakainin ko. Mga twenty days na uh, kami ang magluluto. Kaya araw-araw gulay at saka isda. Gulay at saka isda ang kakainin ko araw-araw. Kasi ayaw ko na muna kumain ng uh, mamantika na manok, karne at saka pritong isda. Kaya gulay palagi araw-araw ang dapat makain ngayon habang kami pang nagluluto. Halika kayo guys, saluhan niyo po ako sa pananghalian ko. Eh, ang dami itong linuto ko mamayang gabi. Kung hindi pa maubos mamayang gabi yan, hanggang bukas pa yun mag-almusal.
Iinit ko lang. Kailangan natin magtipid-tipid muna. Kasi tayo ng mga Pilipino po, may konting ulam, isang ulam, okay na. Ang importante sa akin yung sabaw. Mayroong sabaw ako makain araw-araw, sabaw ng gulay. Yan na guys, paubos na yung isang platong kanin ko. Solved na. Busog na busog na guys. Kasi ang sarap kasi ng uh, ginisa na pitsay at saka sardinas. O, sige guys, thank you for watching. Sa hindi pa nakapollow sa akin, paki-follow niyo po ako, Pete Cadzs. Paki-like, paki-share. Thank you. God bless. Bye-bye.